So ito, nandito na naman tayo sa likod ng bahay. Nakapagluto na tayo, mga kababayan. Nandito si Litang, oh. Matanda na si Litang. 6 years siya, 6 na taon. 6 na taon na sa akin ito, oh. Ito, mga kababayan, marami pa. Hindi kasya sa sasakyan ko kasi ano lang yung sasakyan ko, maliit na van. Oh, marami pa, oh. So, maipon to. Ito, yung galing sa kwarto ni Marquez, oh. Galing ano, oh, minom. <laughs> Ay, ito yung galing sa kwarto ni Marquez lang to, si Marquez. Ayan, oh, galing nag-inuman niya. Ito rin yung nag-inuman ko, puro tubig, mga kababayan. Ayan, ito, oh. Ayusin ko na naman. Para magkapera, mga kababayan. Ayan. Ayan, puro ano. Oh, yeah, mix yan. Mix. Mix to. May plastic. Pero wala na akong plastic, ah. Mga kababayan. Ito, ganito yung trabaho ko dito sa Amerika. Okay lang. <laughs> Oh, ganito lang yung trabaho ko. <laughs> Okay lang, naglalata. <laughs> Wala nang boss. <laughs> Wala nang amo. Hindi katulad dati, nagtatrabaho tayo sa delivery, may amo. Nakailang taon din tayo, 1997 tayong ano eh. Year 1997 tayong nag-start naging delivery ng mga sulat, mga package. Mga kababayan, 1997, California Overnight. California Overnight dati, and then naging palit ng on track. And then lumipat tayo dyan sa Golden State Overnight. Golden State Overnight, and then pinalitan ng pangalan, naging Golden State, ano to? GLS. Yan, hanggang 2022.
Mga kababayan, 2022 tayong ano, last na nagtrabaho. Ito na yung ilang 2022. So, oh, magtatatlong taon na sa December. Magtatatlong taon na na hindi na tayo nagtatrabaho. Ito na lang yung trabaho natin, mga kababayan. Taga, ano, kasambahay. Naglalata. <laughs> Nagbobote. Bote wala. Hindi ko kinukuha yung bote. Tinatapon ko yung bote. Ito lang, mga ano, mga kababayan. Buti nandito yung kasama ko, oh. Ayan, oh. Nandito. Maglilimang 5 taon na sa akin din to. Mag-anim na. Si Litang. How are you, Litang? Maamo to. Kung ilabas ko dyan, kung walang aso, sumusunod sa akin parang aso. Tawagan mo, "Litang," sabi mo, pupunta. Litang. How are you, Litang? Ayan, busog-busog, oh. Kumakain pa, oh. Ayaw na kung ilagay ko sa plato. Ayan, pumunta dito sa akin, oh. Oh, magaan ka. Injured. Ay, injured si Litang. Injured. Kawawa naman, oh. Mag-aanim na taon na sa akin. 6 years. Ayan, oh, nakikita ko yung picture na dati, 2020 pa. Ano, 2019. 2019, nasa akin na to. Ay, 2019, nasa akin na to. Si Litang. Okay, mga kababayan, dito muna. Ayos-ayusin yung mga pagkapiraan dito. <laughs> Magandang umaga. Sunday morning. Oh. First day of June. June na pala ngayon. Okay, mga kababayan, dito lang. Maganda nga po, ay umaga. Magandang madaling araw na sa Pilipinas. Okay. Dito lang, pagpatuloy yung pag-ayos-ayos ng mga ano rito. Kailangan maghiwa-hiwalay ng ano, plastic at saka ito, yung can.
Ayan, nag-inuman ng mga beer. To, puro ano rin to, nag-inuman ni Marquez. Dami. Dami pa oh. Problema, naibenta ko na yung ano, mga sasakyan kong malalaki. Yung nag-umpisa tayo dyan na nagtrabaho, binenta ko na yung mga sasakyan ko na van, yung mga kargo. Wala na, yung naiwan na lang, maliliit. May isang van pa tayo dyan, pero maliit naman, yung galing kay Father. Naiwan si Father. Tsaka yung isang kotse, yan lang. Dadalawa na yung naiwan na sasakyan ko dyan, mga kababayan. Sayang, sayang nga, naibenta ko yung dalawang cargo van ko. Di isang beses lang tayo sanang ano, pagpunta magbenta-benta ng mga plastic at saka can. Okay, dito lang. Bye-bye you.